Babalik pa ba or wala na talaga? So, ang masabi ko lang sa inyo, mga brothers ko, wala na. Wala na Barako Brothers. Hey, what's up mga kanonings? So, pag-uusapan natin ngayon guys, kung bakit nawala yung Barako Bros, yung kagrupo ko, yung mga barkada ko. Ang dami kasing nagtatanong guys, eh, tulad ng kapitbahay ko na nasa na ba yung Barako Bros, ganito ganyan. Sasabihin ko na sa inyo guys. So, di ko alam kung wala na ba talaga. Kasi nga wala na video-video. Di ko alam kung alis na ako kasi nga sobrang gipit na. Sobrang busy na namin. Magka-college na ako, magsi-senior high na si Rhea. Princess magsi-junior high na. Ang masasabi ko lang guys, gawa ng mga jowa. Kung bakit nawala yung Barako Bros. Gawa ng mga jowa guys. Sasabihin ko yan mamaya bandang huli guys. Um, ang masasabi ko lang sa mga ka-Barako Bros guys, unahin ko na si ano guys, si Dangdang. Si Dangdang, si Razel, uh, medyo ano siya guys eh, medyo mahiyain siyang tao. Siya yung mahiyain sa grupo namin. Kumbaga ano, yung pagdating sa video, mahiyain na siya. Tulad ng ganito, ganyan, ganyan. Siya yung mahiyain sa Barako Bros. Yan. So dito muna tayo kay ano, kay Leah May. Siya yung ano guys, yung ano, yung maldita, maldita sa amin. Kumbaga ano talaga siya, yung ang gusto niya sa buhay, yung lagi kaming inaaway sa G C, putik na yan. Siya yung maldita sa amin guys. Si Raj. <clears throat> Ito si Raj. Um, si Raj mga kanonings, siya yung late, yung pinaka-late sa amin. Siya yung laging late sa amin guys. Kumbaga, uh, mag-ano kami, mag, mag K T V karaoke kami, ganyan. Mic check, magaganyan kami. So, siya yung laging late. Sila dalawa ni Princess guys. And then si Princess late din, late at ano, late at palabiro. Yan. Yan si Princess guys. Si Raj late at ano, at magaling mag-guitar sa amin. Siya yung instrumental ng Barako Bros. Then si Rhea guys, siya yung siya yung pandak sa amin. <laughs> Siya yung ano guys, mahiya, mahiyain tsaka pandak at ano, siya yung matalino sa amin guys. Si J. Carl, yan. Siya yung pinaka ano namin guys. Siya yung pinaka bonding <laughs> sa amin. Joke lang, joke lang, joke lang. Siya yung palabiro sa amin din guys. Yan. Kung si Princess mapagbiro, mapagbiro din si J. Carl. Kunyari, ano, mag ayala kami ni J. Carl. Yan. Siya yung <laughs> puti ka. Siya yung love trip sa amin. Pag may ano siya guys, yung may ano, yung ubo, yung yung okal ba yun, yung ganyan. <laughs> Lagi kami tumatawa. Meron kaming video eh, lagi. <laughs> Kaya nakatawa, putik. Si Steve Cañete guys, yung bagong member ng Barako Bros. Yan. So si Steve naman, siya yung pinaka ano namin, yung pinaka siga sa amin yan. Si Steve Cañete, yeah. Siya yung pinakasiga sa amin guys ha. Yan. Walang kinakatakutan guys, yan. Si Steve Cañete, yan. And then, panghuli guys, ako. Ano nga ba yung role ko dito? <laughs> Hindi guys, ako yung ano dito, yung boss. And then, hindi naman totally boss guys. Yung boss na ano lang, yung parang kuya nila. Ako yung kuya nila guys. And then, mapagbiro din. Pantay-pantay kasi kami lahat guys eh. Ang masasabi ko din pala guys, kung bakit wala ng Barako Bros, gawa ng mga jowa guys. Si Raj, jowa niya na Princess, and then naghiwalay sila. Nung nagsila ni Raj guys, parang antamlay na ni Princess at ni Raj sa Barako Bros. Diba dati guys, nung nag-video kami ni Raj dun sa ano, seven eleven, yung Tag Life, ayan. Sobrang active pa niya mag video guys sa Barako Bros. Ngayon sobrang tamlay na, sobrang busy niya sa ano, sa pag music, yan. Paggawa ng mga gitar-gitar ganyan. Ang masasabi ko lang din kay Rhea at Rhea at Bea, ano ba naman, laging lang hiwalay, tapos magbalikan, tapos hiwalay. Hiwalay na naman sila. Wala, wala nang tres guys. Kasi kami yung nagpasimuno ng tres guys. Yung kami tatlo ni Bea, Rhea, ako. Wala na, basta ayoko nang bumalik doon. Wala akong masabi doon kasi nga, di ko alam kung may issue ba si Bea. Pero wala naman. Sa palagay ko wala naman mga kanonis. And then, ang masabi ko kay ano, si Dangdang, wala, ano, active, active si Dangdang sa ano, sa chat. Then si J. Carl, active siya sa video. Si Steve, hindi active. Sobrang tamlay na. Um, so, ayan mga ano, um, we decided na, ano, hindi pala kami, ako yung nag-decide. Uh, I decided na tigilan muna tong Barako Bros guys. Nakakatamad na. Ay, so wala na akong masabi guys kasi nga, um, tulad ng ano, nung pagmamahal ni Rhea, Rhea at Bea. Tapos, hindi, hindi kasi, dapat kasi guys, um, ang masabi ko sa inyo mga bros ko, ha, mga bros, mga Barako Bros, dapat pag may jowa kayo, dapat limit din sa pag ano, sa paggawa natin ng video. Kasi nga, um, para naman to sa atin eh. Pinapasaya natin yung mga tao, di ba? So, dapat limit. Um, hindi sa nagmamayabang ako guys. Hindi sa scripted ito. Hindi po ito scripted guys. Um, totoo po to. Nireltokan ko lang kayo guys. Kasi nga, ang daming message na natanggap ko na bakit wala na daw Barako Bros. Sabi ng bagong Barako Bros na si J. Carl, bakit wala nang upload yung Barako Bros channel? Hindi ko alam din.
Masabi ko lang sa mga jowa-jowa na yan, dapat limit yung pag ano, close niyo sa jowa niyo kasi nga, um, kunyari, kayo, ikaw, Rhea, Bea, mag-aaway kayo, maapektuhan yung ibang brothers, di ba? Ako, magagalit ako kasi ako yung boss. Ako yung boss. Tapos, um, hindi sa galit ako sa inyo eh. Um, nagsasabi lang ako ng totoo sa inyo. Um, kaya nga ako nag-video guys kasi nga para naman to sa Barako Bros ko. Babalik pa ba or wala na talaga? So, ang masabi ko lang sa inyo, mga brothers ko, wala na. Wala na Barako Brothers. Pasensya na. Hindi ko na kaya maging leader ng Barako Bros. Kaya focus muna ako sa sarili ko and then sa pag-college ko and then sa, sa pagbablog ko sa M L. O, shout out din sa team ko yan. Sa ano to, Inferno Fire guys. Wala na akong masabi guys kasi wala na Barako Bros. Ayoko na. Sa mga Barako Bros ko, kung yun yung ano, decision nyo na hindi na kayo mag-video, wala na. Tigil na natin to. Wala na Barako Bros. Pasensya na. Sorry, sorry.